Ito yung mga nakakatakot na ilog dito dahil nga ito yung mga ilog na kung saan may mga puno na maraming ugat. Tapos sa ilalim na napakadilim, tapos pwedeng pamahayan ng malalaking ahas. So, pagkagaling doon sa Amboy River, so ito yung makikita at ito yung madadaanan. Tapos meron pa dito nakakatakot na parte ng ilog. So, may mga kahoy-kahoy din dito na marami ding mga baging-baging at napakadilim dito sa parte ng ilog na to. <laughs> Sundan mo ako. <laughs> Okay. Tapos ayan, ito yung mga nakakatakot. Ito yung mga puno na maraming mga ugat-ugat. So, ang nakakatakot dito ay posibleng pamahayan ng malalaking ahas. So, tulad ng cobra. So, tapos ito, dito naman sa parte ng ilog na to, ang makikita naman dito ay mga baging. Mga naglalakihang mga baging. Kumbaga parang pakiramdam mo <laughs> ay parang hihilahin ka papunta sa taas. So, palaka. <laughs> Nagulat ako. So, ito yung mga nakakatakot na parte ng ilog. Ito yung mga baging-baging na yan na nagsisipaglakihan, tapos napakadilim sa ilalim. Tapos susubukan natin na magbaging kung matibay. Uy, matibay nga! <laughs> Ang dami nalalaglag. So, baka mamaya may ahas dun sa taas at malaglag. So, yan. Ito yung mga parte ng ilog na nakakatakot na madadaanan papuntang Amboy River at pagkagaling sa Amboy River. So, ito yung mga, kumbaga parang horror. <laughs> So, ayan. Tapos, may dala akong sako dito. Kukuha ako ng paiha ng aking alagang pusa. <laughs> Ay, may may-ari to. <laughs> Huwag yung may may-ari yun. So, may naghahakot ng buhangin dito. Ito. Ayan. So, taihan ko ng pusa. So, magaan lang naman.
So, okay na to. <laughs> Medyo mabigat na. So, yan, may pang CR na yung aking mga alagang pusa.